Alin nga ba ang best sa dalawa? Roof dripping or roof na may gutter at the same time may proper downspout? Tara, usapang roofing naman tayo. So, ang roof dripping or roof edge dripping, kung makikita nyo, ang downflow ng water is pababa. Wala na tong dadaan ng gutter, wala na rin siyang dadaan ng downspout. So, in the long term, mas madali siyang i-maintain. Ang downside nito is yung water stain sa exterior walls nyo. The same time, yung bababaan ng tubig sa floor, pag wala kayong proper canal system na dadaluyan, magkakaroon ng soil erosion. Sa roof with gutter and downspout naman, makikita nyo mas systemized ang pag-flow ng water. Pagbagsak sa roof, pagdaloy sa gutter, at pagbaba sa downspout, diretso na to sa storm drainage system nyo. So it's much cleaner, at the same time, a-avoid niya yung mga wall stains. I suggest pag sa mga downspouts nyo, huwag nyong itago sa walls. Mas madali pa rin silang expose para in case in the future, kailangan nyo silang linisin, ayusin, mas madali lang nyong gagawin. So, alin nga ba ang the best sa dalawa? So, depende pa rin yan sa lifestyle nyo. If you want something that's more systemized, go for the roof with gutter and downspout. If you want something more cleaner looking, aesthetically pleasing, go with the roof dripping or roof edge dripping.